Sabi po ng PNP, wala silang information sa pagbabanta sa inyong buhay.
Ma'am, nakakahiya sa buong mundo na ang Philippine National Police natin, who by the way has intelligence funds, hindi alam ang mga pangyayari sa ating bansa. Nakakahiya na meron tayong police na hindi nila alam ang threats sa Vice President. Nakakahiya yan, ma'am. Huwag sila magsasalita ng ganyan kasi nagpapakita yan ng incompetence ng Philippine National Police. Dapat dyan, ang sagot dyan ay, let us sit down and investigate the alleged threats so that we will know if these are true or not.